Gustong-gusto natin, nakikilala natin ang maraming tao. Pero ang problema, kilala ba natin ang ating sarili? Yon ang gusto kong sabihin sa inyo ngayon. Kung paano natin kikilalanin ang ating sarili. Karamihan, basta't nakaramdam ng kaunting sakit, inom agad ng gamot. Kung kilala natin ang ating sarili, hindi magiging ganon. Yung iba nga eh, kaunting lagnat o pananakit na nararamdaman, takbo agad sa doktor. Okay lang, mayaman ka naman siguro eh. Pero paano yung kapos sa budget? Kaya ang payo ko, kilalanin natin ang ating sariling katawan. Halimbawa, pananakit ng ulo. Paracetamol ba kaagad ang lunas dito? Kapag pananakit ng ulo, ito yung mga dahilan. Ikaw ba'y gutom? Kumain ka ba? Ikaw ba'y nauuhaw at kulang sa tubig? Umiinom? Nahihilo sa sakit ng ulo dahil sa pagod? Eh di magpahinga. Matulog. Yan ang karaniwang mga kadahilanan kung bakit sumasakit ang ulo. Ikaw mismo ang makatutukoy niyan kung kilala mo ang iyong sarili. Ang pananakit ng kasukasuan o pananakit ng tiyan, constipation at mga katulad nito ay mula sa ating mga kinakain at iniinom. So halimbawa, sumakit ang iyong tiyan, isipin mo kaagad, ano kaya ang aking kinain kahapon? Ano kaya yung aking nakain kanina na nakakasama ngayon? Hindi yung gamot kaagad. Kasi kung halimbawa nakakain tayo ng medyo hindi wasto, eh kadalasan yan, tubig lang naman ang katapat niyan eh. Uminom ka lang. And then maifa-flush out na natin kung ano yung mga toxins na nakain natin. O halimbawa naman, eto nakakadalawang araw na, hindi ka pa rin napapadumi. O ano kaya yung aking kinain kahapon? Sapat ba yung fiber? Tama ba yung bilang ng tubig na ininom ko? Eh yung iba kasi sinasabi, eh marami naman akong ininom na tubig eh. Eh ang tanong, gaano nga kadami? Ito'y sinusukat sa baso o sa litro. Ang isang baso, 250 ml kadalasan. So kung 250 ml yung ginagamit mong baso, eh dapat nakawalo hanggang 10 baso ka ng tubig na naiinom sa buong maghapon. Dahil ang 2 hanggang 2.5 liters sa isang katamtamang laki ng katawan, yon ang nararapat na pumasok. So ito lang po ang gusto kong iwanan sa inyo ngayon. Ilang basong tubig ang naiinom mo sa araw-araw? Gaano karaming prutas at gulay ang nakakain mo bawat araw? Ilang oras ang tulog mo sa gabi? Paganahin ang inyong body clock system. Siya yung nagsasabi na dapat ka nang kumain, dapat ka nang uminom, o oras na ng tulog at oras na ng gising. Irespeto para magkaroon ng isang malusog na buhay. Maraming salamat po.